Magandang araw mga ka-troopers.
Welcome to our channel.
Gusto niyo bang magbenta ng coins sa amin?
Kami po ang RRcoinTroopers whose sole business activity is purchasing and selling of numismatic items.
Sa video, nakalagay kung anong uri ng coins ang kailangan, kung ilang piraso ang kailangan. Nakalagay din kung magkano ang kaukulang halaga nito.
Hindi nangangahulugan na lahat ng may hawak ng ganong coins ay bibilhin namin. Bawat coins na binibili at hinahanap din po namin ay may kaukulang codes para hindi po magkalituhan at mas mapadali ang proseso.
At binabanggit namin ang bawat codes ng coins na completed na. Kung meron kayong coins na gaya ng nabanggit, i-post sa RRcoinTroopers/coins upang masuri ito.
Sa mga video at picture na inyong pinopost, kami po ay pipili kung anong coin ang pasado sa aming pamantayan o criteria at yun po ang aming bibilin.
Ang deal o transaksyon ay mangyayari kapag may napili ng coins. Ang may-ari ng coins ay aming tatawagan para sa prosesong legal ng pagbili.
We always see to it na walang hassle on both sides. At hindi po kayo gagastos kahit isang kusing dahil ang RRcoinTroopers po ang sasagot sa lahat. And for the record, ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso para po maging fair naman sa kanila. Maraming salamat po. Hey, what's up mga ka-troopers? Oh, bago ang lahat, may sabihin muna si Kuya sa inyo.
Shout out muna kay Lea Barogo ng Batangas City at kay Roger Soilo ng Tiaong Quezon, kay Danica Rose ng Binangonan Rizal.
Pa-shoutout na rin kay Okay. Pa-shoutout na rin kay Alexander Tan ng Cainta Rizal, pati kay Vong Hernandez ng Batangas. So anyway, sasabihin nga pala ni Kuya sa inyo yung mga completed codes na ibig sabihin nun, nabili na namin. Ito yung mga codes na yon.
Ang completed codes na nabili namin ay ang RR086835, RR081006, RR081990, RR082232, at ang RR085271. At ang huli ay ang RR081581. Yan po yung mga completed codes na nabili na namin.
Ito itatakal namin ngayon ay 25 centimos na Filipino series. Ang komposisyon nito ay nickel brass. Ang weight naman nito ay 4 grams. Ang diameter ay 21 mm. At ang thickness 1.72 mm. At ang obverse nito ay portrait of Juan Luna.
Ito yon, yan yung obverse niyan.
At ang reverse naman ay official coat of arms of the Republic of the Philippines.
So ano nga bang taon ng 25 centimos ang ating kailangan?
Ang kailangan namin mga taon ay 1974 na S-proof.
Okay, maliwanag yun. Proof.
4 pieces po ang kailangan.
Okay, apat na piraso lang po.
Isang coins bawat tao ang aming bibilan. At babayaran sa halagang 1,100 ang bawat isa.
O, so malinaw po yung sinabi ni Kuya. Tsaka mga ka-troopers, ang ibig nga pala sabihin ng proof, ano siya eh, hindi siya condition or ano or grade. Yung proof is a method of manufacture. So yun, sana para lang malaman ninyo, konting kaalaman lang din. So sinabi na namin kung paanong prosesong dapat gawin. Kung meron kayo na ganitong coins, alam nyo na na dapat ninyong i-post sa RRcoinTroopers /coins at ilakip ang code natin dito sa ano na to, RR09 1949. Ulitin ko, RR091949. Yan yung code para sa 25 na to. 4 pieces needed po ah. So maraming salamat po mga ka-troopers. Thanks for watching.
God bless.
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then.
God bless!